Ako sinungaling o ikaw? Ako sinungaling o ikaw? Sinungaling ito.
Opo, totoo po lahat yan. Totoo po lahat.
Yung dinidikdikan ka, dinidikdikan ng sili at pinapakain sa bibig mo.
Opo, sinusubuan po ako ng sili.
Tapos nilalagay pa sa ari mo.
Opo, totoo po yan.
Napakawalang hiya nito.
Saksakan kayo ng pagkasinungaling. Di ba? Ah, sana makulong kayo ng mahabang panahon.
Anong pangalan po nung anak nyo? Anong pangalan po nung anak nyo?
Pati pangalan ng anak mo, tinatanong mo sa abogado mo. Sa isang interview mo sa A B S C B N, uh, sa reporter na nagngangalang Dennis Dato, nagpa-interview ka ba?
Opo, Your Honor.
At sinabi ninyo, and I quote, may something medyo may tama utak niya. Referring to Aling Elvie. Totoo ba sinabi mo yon?
Opo.
Ano, ano ibig sabihin sa sinabi mo?
Kasi po, Your Honor, naglalagay po siya ng mga pubic hair sa pagkain. Nilalagyan niya ng, ng mga kalawang na pako yung mga heater kapag nagagalit siya sa kanyang mga kasamahan. Tapos daw po ay yung washing machine yun ang kwento nila sa akin kasi wala din po ako, na, nasa kwarto nga po kami. Ay, pag,
Eh, pinabubulaanan na nga nila J M yung mga sinasabi mo ngayon sa akin. Na nagtuturo ka kay J M na isulat sa kanyang affidavit o yung kanyang unang salaysay na naglalagay siya ng mga pubic hair sa pagkain, naglalagay siya ng kalawang na pako sa heater, uh, kung ano-ano pa. Lahat pinabubulaanan niya na eh. Okay.
Sir, makasingit ulit.
Kung sakasakali,
Quick, quick, quick na lang. Kasi sabi mo may problema sa pag-iisip. Nung malaman mo may problema sa pag-iisip, ba't hindi mo pina-check sa isang psychiatrist? Ba't hindi mo dinala sa doktor? Ba't hindi mo na lang pina-let go? O, kaysa naman patuloy pa rin siyang manakit sa sakta ng kanyang mga kasamahan. Ba ayon sa iyo?
that was my next question, Mister Chair. Bakit mo pa siyang pinatagal sa pagtatrabaho sa iyo?
kasi po,
Kung si, kung uh, sinabi mo sa reporter na may konting tama sa utak si Aling Elvie.
Your Honor, pinapauwi ko na po ang Ate Elvie noong tw- Au- August twelve pa lang po, nung hindi siya marunong doon sa tindahan, pinapauwi ko na po.
Second day mo lang, second day pa lang niya, pinauwi mo na.
Opo, opo, kasi po hindi kasi tindahan nga po kasi, Your Honor, ang kanyang i- i-apply sana sa akin. Eh wala nga po ako maibigay.
So ibig mo sabihin, on the second day siya nagtatrabaho, nakita mo na na may tama siya sa utak.
Kasi po wala nga po ako maibigay na trabaho.
Dahil sina... Hindi. <laughs> Sinungaling ito. Second day pa lang, pinauwi mo na.
Opo, pinapauwi.
Second day pa lang, naglagay na ng pubic hair sa...
Hindi pa po, hindi pa.
Oh.
Kasi kumbaga po, pinap...
Ay sinasabi mo, may tama na sa utak eh.
Pi, hindi, hindi po, hindi.
On the second day na pumapasok siya, Ganun ba? May tama, nar- naramdaman mo na na may tama siya sa utak?
Hindi pa po. Doon second day po, pinapawi ko na talaga siya kasi nga po wala po ako maibigay na trabaho.
Oh.
Tapos later on po, nung mga ano na po, mga Feb- mga twenty twenty na mga February, saka ko pa lang po naramdaman na ganun, nung kinuha niya yung pera sa bag ko na twelve thousand, nung doon po kami sa Ching, sa Tianggian ng, ng mga February ng twenty twenty kasi nasa Tianggian po kami at that time.
Te, teka, magulo ka kausap eh. Pinapauwi mo on, on the second day.
Opo, Your Honor, kasi
Eh, bakit mo inaalok ng sweldo ng limang libo? Oh.
pinapauwi ko na po siya, Your, Your Honor, tapos nakiusap siya sa akin, ate, kahit na magtulong-tulong na lang ako sa iyo dito. Ngayon, sabi ko sa kanya, kung payag ka kako at ayaw mo naman umuwi, eh di ikaw, pero ang pasweldo ko lang sa iyo hanggang limang libo lang, kako po, Your Honor.
Kaya nga, pinapauwi mo na nga siya. Ibig sabihin, pinapalayas mo na siya. Correct? Ay, bakit may inopera ng limang libo pa? O the second day, kasasabi mo lang ha.
Ayaw,
Ka- Hindi, hindi, hindi.
opo, ayaw niya, ayaw,
Hindi mo. Unang araw, si sinabi mo, pinagtrabaho mo sa palengke, tatlong daan binigay mo na pinabubulaanan ni Aling Elvie. Tama. Tama ba yung sin- Tama ba ako?
tama po.
Pangalawang araw, August twelve, two thousand nineteen, sinabi mo sa kusina na lang siya magtrabaho at ino-offeran mo ng limang libo kada buwan ng sweldo. Tapos ngayon, sinasabi mo, pa- pangalawang araw pa lang, gusto mo na siyang palayasin.
Before po, Your Honor, na inoperan ko siya, kinausap ko po siya na Ate Elvie, wala akong maibigay na trabaho kasi tindahan yung inaplayan mo. Kasi dito ka ako sa kanya sa kusina. Uwi ka na lang, ate, kako ng ganun kasi hindi ka pwede sa tindahan.
Eh bakit mo ino-offeran?
And siya po nagsabi na, ate, dito na lang ako, kahit na dito na lang ang trabaho ko, kahit na tagatulong na lang po ako, sabi po ng ganon.
Chair? Okay. Ah, sabi niyo po kanina, ah, pinapauwi niyo na siya at ayaw niya. Tinawagan niyo ba yung mga kamag-anak niya para sabihin yung pangyari na ah, pinapauwi na siya dahil may problema sa pag-iisip?
At that time po ng second day po, hindi pa naman po siya, hindi pa naman alam po na medyo may problema sa pag-iisip.
O, di ba pinapauwi mo na sana nung ayaw niyang umuwi, sinabihan mo yung kamag-anak niya, lalo pat, lalo pat nung na, nalaman mo na meron siya problema sa pag-iisip, eh siyempre, kargo mo pa yan.
Mga, wala,
Ma- Malay mo kung may ginawa sa, sa sarili niya o may ginawa sa mga kanyang mga kasamahan, kargo mo. Dapat ang ginawa mo, it's either pinadoktor mo or ah, nung pinaalis mo, tama lang yon. Kung ayaw niya umalis, sinabihan mo yung kamag-anak niya na para sunduin siya.
hindi ko po, hindi ko po nasabihan yung kanyang mga kamag-anak, Your Honor.
Bakit mo hindi ginawa? Tapos pangalawa, sabi mo nagnakaw siya ng twelve thousand, pinablatter mo ba sa barangay yung pagnakaw?
Hindi ko po pinablatter, Your Honor. Ang sabi, ang sabi niya na lang po sa akin, ate, i- ibawas mo na lang sa sweldo ko, te.
Bakit hindi?
Sabi niya po sa akin. Kaya binawas ko na lang po sa sweldo niya.
At meron bang kasulatan?
Wala po, Your Honor.
Oh, eh di paano namin malaman kung nagsisinungaling ka, kung sabi ng totoo? Dapat pag ganun dokumentado, eh may pinag-aralan ka, di ba?
Opo.
Oh, eh dapat yun, nung nagnakaw ng twelve thousand, pumunta kayo sa barangay, pinablatter mo, this is the, ito sa anong ginawa mo, and then doon sabihin mo na nagnakaw ito, hindi ko siya ididemanda, pero nagkaregluhan kami, ibabas ko sweldo, pirmahan sa harap ni chairman. O, hindi mo ginawa.
Hindi ko po ginawa, Your Honor.
O, tapos hindi mo pinagamot, nung malaman mo may problema sa pag-iisip, nung nakiusap sa iyo, pinayagan mo lang, tapos binabaan mo sweldo, pinagsamantalahan mo yung weakness niya. Alam mo may problema sa pag-iisip, alam mo hindi po papalag, kaya binabaan mo yung sweldo, mapagsamantala ka.
Hin- hindi ko po yun pinagsamantalan, Your Honor. Kin-
No, kasi di ba binabaan mo sweldo? Dahil sabi mo, eh, pinapauwi mo, ayaw niya, kaya binabaan mo ang sweldo.
Your Honor, ang sweldo at that time po doon sa amin ay four thousand five hundred lang. Ginawa ko pa nga pong five thousand yung sa kanya, Your Honor.
Pe-
Kasi twenty twenty po yun, Your Honor.
pe- pero yung sinabi mo kanina na nakita mo may problema sa pag-iisip, naglagay ng pako, naglagay ng pubic hair, et cetera, et cetera, doon mo na na-determine na may problema sa pag-iisip. Y- yun po yun talaga eh, na dapat kung ganon, kung, kung sa akin yun nangyari, kukonsulta ko sa doktor, sasamahan ko sa doktor, and then, depende kung ano sabihin ng doktor, hindi na pwede magtrabaho yan, pauwiin ko na. Or kung uh, ayaw niya magpa-doktor, ikaw mismo magpapauwi sa kanya, tatawag ka sa kamag-anak para kung sakali man may nangyari, hindi mo kargo. Kasi nga, tinimbre mo at itinimbre mo kay chairman.
Your,
Ganon yun, di ba? Ganon din yan sa negosyo, di ba? Negosyante ka. Di ba sa, sa negosyo nyo, lahat ng galaw ninyo, lahat ng labas-pasok ng pera, sinusulat nyo, tama? O, eh magaling ka sa pagsusulat sa negosyo. Dito, hindi mo nagawa, hindi mo na-apply.
nung,
Natural lang yun, di ba? Everything should be recorded sa negosyo. O dito rin dapat everything is recorded.
nung time kasi, nung time kasi, Your Honor, busy po kami kasi
Ay, hindi mo pwedeng gamitin busy. Buhay ng tao rito pinag-usapan natin. Kung sa pera nga, wala, may, may time ka na mag-record. Pero pag tao ang pinag-usapan, buhay ng tao, wala kang time. Dapat yun ang tamang talagang gawain mo na nakita mo may problema sa pag-iisip, dapat agad-agad ni-record mo yung pumunta ka sa chairman. Di ba? Sinumbong mo or pinagamot mo. Hindi mo ginawa, yun ang malaking pagkukulang mo at questionable yun. Kasi ang, ang normal na tao, yun yung gagawin. Ipapadoktor siya para hindi na lumala pa yung problema sa loob ng household mo. The fact na pinabayaan mo yun, ibig sabihin, kinukonsinti mo, game, okay ka lang kasi hindi naman ikaw nasasaktan. In fact, ikaw ang nananakit. Yun yung basa ko doon.
This woman is giving a lot of uh, inconsistent uh, statements, uh, answers to Mister Chair. Sinabi mo, uh, Madam France, pangalawang araw pa lang pinapaalis mo na siya. Tama? Pero umabot pa siya ng apat na taon.
At pinalipat mo pa sa ano, dinala mo pa sa anak mo. O, pa-, paano siya tumagal na, eh, pang-, pangalawang araw pa lang, gusto mo na siya palayasin, umabot pa na apat na taon sa'yo.
Your,
Sinama mo pa rin sa Batangas, sa apartment ng anak mo.
Your Honor, wala pong apat na taon kasi twenty nineteen ng August lang siya pumasok sa amin.
Hmm. Kailan mo siya dinala sa Batangas?
Dinala po siya sa Batangas noong mga May eighteen to twenty. Hindi ko po matandaan, Your Honor, eh.
twenty ano?
twenty twenty-three.
Oh, oh, di apat na taon.
Wala po.
Eh, two thousand nineteen nga pumasok eh. Oh, ilan? Isa, dalawa, tatlo, apat. One, two, three, four. Oh. Ilan? Ilan? Ilan daliri mo? Ilan ma? Huwag mo ako tatawanan. Seryoso ako. Ilan?
twenty twenty, twenty-one, twenty-two. Opo, twenty-three.
O, ilan?
twenty-three nga. Four, four years nga. Magpo four years na po.
Ako sinungaling o ikaw?
Four years.
Ako sinungaling o ikaw?
Mali lang po yung bilang, Your Honor.
O, umabot, umabot ng apat na taon. After two days, pinapalayas mo na siya, pero umabot, umabot pa ng apat na taon sa'yo.
Opo, kasi kahit anong pilit po namin, Your Honor, na paalisin, ay umalis ng Ate Elvie.
Sabi mo, may problema sa pag-iisip, naglalagay ng pako sa heater, naglalagay ng pubic hair sa mga inumin. So, hindi nga normal yung gawain nyo. Nakakatakot nga. Kung ako bilang amo, meron akong ganong kasambahay, matatakot ako. Baka mamaya lalasunin ako. Diba? Tama lang? Yes or no?
Yes po.
Nakakatakot, diba? Kasi baka mamaya lalasunin ka. Darating time, lalasunin ka, tama? Kasi baka mamaya sinumpong, laso ng susunod, imbis na pubic hair, tama? Kaya nakakatakot, tama?
May kasama naman po siya sa...
Hindi, basta nakakatakot yung, di ba? Yung ganong gawain.
Opo.
Mahal mo anak mo.
Opo.
Lahat gagawin mo para maprotekta mo yung anak mo, tama?
Opo.
Lalo pat babae, fifteen years old.
Opo.
So, bakit transfer mo siya? Alam mo may problema sa pag-iisip, naglalagay ng mga kung ano-ano, mga dumi sa inumin. Bakit mo itatransfer siya sa anak mo na mahal na mahal mo?
Nandyan po ang ate, nandyan po si Fe na tagapagbantay ng aking anak.
Regardless, regardless. Hindi mo dapat, dapat nilalayo mo yung mga tao may problema sa pag-iisip ayon sa iyo, nilalayo mo sa anak mo. Baka madisgrasya yung anak mo. Ang ginawa mo, inilayo mo sa iyo para ilagay sa anak mo. Therefore, hindi totoo yung sinasabi mo. Kasi kung ako, may problema sa pag-iisip yung isang kasambahay, granting naging magkatulad tayo ng konti sa pag-iisip, hindi ko pa doktor, hindi ko pa uwi. Pero hindi ko itatransfer sa anak ko. Ilalayo ko lahat ng kapahamakan sa anak ko. Matatakot ako. Ikaw, transfer mo pa na ayon sa may problema sa pag-iisip. So therefore, nagsisinungaling ka.
Kayong tatlo dyan na witness, obserbahan ba nyo na may pagkabuang-buang ito si Elvie?
Ba yung buwang-buwang?
Obserbahan ba niyo na parang may sira, may sira sa ulo? Si L B?
Wala po.
Ha?
Di po.
Saan si Ring? Ah, Patrick Simbuan, Simbaon.
Sino ka? Tingin mo kay L B, matino ang pag-isip, hindi sira ulo.
Di po.
Ikaw, John Mark.
Hindi rin po.
Ikaw, Dodong. So, natural, normal, nasa tama pag-isip si L B. Honest opinion ninyo yan, ha? O hindi kayo pin-, kinukuerce dito. So, kasalungat yung obserbasyon ninyo sa obserbasyon ng amo ninyo.
Madam France, sinabi niyo last hearing na bumubugbog kay Aling Elvie ay ang kasamahan niya na pinangalanan ninyo na J M. Tama po ba?
Hindi po nambubugbog, sinuntok lang po yung kabilang ka- mata niya sa kaliwa. Iba po yun, nambubugbog.
Nagsumbong ba sa'yo si Aling Elvie na sinaktan siya?
Hindi po. Paglabas ko ng kwarto nung umaga, nakita ko lang ba't may ano yung mukha-mukha ko po. Eh ang sabi po, sinuntok daw. Tinanong ko po silang dalawa kung ba't, bakit, si- bakit ka ako sinuntok mo naman? Kasi sabi niya, ginamit yung gamit ko, ginamit yung brief ko, ginawang basahan yung mga damit ko. Yun po ang sabi sa akin, Your Honor.
J M, sinuntok mo ba? Tinap- ang sinabi mo kanina sa pahayag mo kanina, tinatanong kita, na, natabig mo sa inis mo dahil ginamit yung damit mo bilang basahan.
Hindi po. Gina Opo.
Paano tabig? I- I-demonstrate mo nga kay, kay Patrick, huwag na kay Aling Elvie. Pa.
Parang naganon ko lang po.
Ah, ganon. Kutos, kutos.
Opo.
Kutos lang.
Opo.
Okay. Sa likod, hindi sa muka.
Oo. Hindi po.
Pero ang sinasabi nitong amo mo ngayon, ah, uh, sinuntok mo sa muka. Tama po ba?
Hindi po totoo yun.
Ha?
Hindi po totoo.
Hmm. Pinabubulaanan ngayon ni J M.
Sinungaling po siya.
O bakit hindi mo siya tinanggal? Nung sinabi ni, allegedly sinabi ni Aling Elvie na sinuntok siya ni J M.
Pinag-usap ko po silang dalawa, tumingi naman siya ng pasensya kay Ate Elvie. Pinagbigyan naman po naman ng Ate Elvie, kaya pinabayaan ko na po sila. Total magkaayos naman silang dalawa.
Magkaayos silang dalawa.
Opo.
Okay. Tinanggi, tinanggi niyo last hearing na sinaktan niyo si Aling Elvie. May nakita ba kayong pasa o sugat sa anumang parte ng katawan ni Aling Elvie nung panahon na namamasukan siya bilang inyong kasambahay?
Your Honor, hindi kasi ako masyado nakakapokus sa kusina, Your Honor. Doon ako sa tindahan. Basta't ang nakita ko lang po,
Ayoko ng ganun sagot. Sagutin mo yung diretso yung tanong ko.
anak,
May nakita ka bang mga pasa o sugat sa katawan nung una siyang namasukan noong August eleventh, two thousand nineteen?
wala, ma- hindi ko po napansin, Your Honor, kasi ang kanyang buhok medyo pahaba ng ganun na medyo payat siya. Hindi po ako nakapag ano ng oras, Your Honor, yun ang ku- ano sa akin, yung sa time management.
See? Very lame ang defense mo, ma'am. Very lame. Nasasabihin mo wala ka ng oras. Palagi na lang walang oras, walang budget para pagamutin yung kasambahay mo na alam mo naman Bulag na. Tapos wala kang time na tanungin ko ano nangyari sa pamamahay mo dahil nagbubugbuga na. Puro ka walang alam. See? Hindi, hindi tama sagot yan. Dito lumilitaw talagang sinungaling po kayo, ma'am. Kasama yung, yung mister. Saksakan kayo ng pagkasinungaling. Diba? Ah, sana makulong kayo ng mahabang panahon na para pagdusahan nyo yung ginawa nyo sa tao, sinira niyo yung buhay niya.
Ni minsan ba hindi niyo pinagbuhatan ng kamay? Minaltrato si Aling Elvie sa loob ng ilang taon na namamasukan si Elvie sa'yo?
Hindi po, Your Honor.
Kontra sa sinasabi nung mga testigo natin ngayon, katulad ni J M, ni Dodong, at ni Patrick. Okay. Meron pa rito, ha? Kilala mo ba si dating se- sales, ano? Sales boy nyo alias Pau Pau? Kilala mo?
Hindi po, Your Honor.
Na tumagal lang sa'yo ng dalawang taon, ah, dalawang linggo. Dahil hindi niya nakayanan yung pag-aabuso mo.
Hindi po, Your Honor.
Hindi mo kilala si Pau Pau.
Hindi po, Your Honor.
Handa siya tumistigo. Si Elvie, ayon sa kanya, ay hindi pa bulag nung nandun siya. Nakita niya paano abusuhin si Elvie. Pinupukpok mo ng martilyo, sinusuntok, dinidikdikan ng sili at pinakakain sa bibig ni Elvie at nilalagay mo pa raw sa ari ni Elvie.
Hindi po, Your Honor.
Aling Elvie, totoo ba ito? Ano sa lahat ng mga sinabi ko?
Pwede ka sumagot, pwede hindi mo sagutin.
Opo, totoo po lahat yan. Totoo po lahat.
Yung dinidikdikan ka, dinidikdikan ng sili at pinapakain sa bibig mo.
Opo, sinusubuan po ako ng sili.
Tapos nilalagay pa sa ari mo.
Opo, totoo po yan.
Napakawalang hiya nito.